Ayan oh. Ayan po oh, grapes oh. Ayan, dito taniman mismo oh. Ay, nilalagyan nila ng balot, ano?
Opo. Para hindi po maano ng insekto po.
Kasi para hindi ano ng insekto. Yan.
Pwede na pong pitasin po yan.
Oo nga, ano? <laughs>
Ready to harvest.
Ayan, oh, ang dami pala, no? Ang daming bunga. Yun, oh.
Iba't ibang ano po variety po ito. Yung nadaanan po natin may green. Ito naman po yung tinatawag nilang red cardinal.
Red.
Opo.
Ayan, oh. Kapatid may-ari nito, sis?
Yung ano po, nandun po. Pero mga kamag-anak.
Kamag-anak niya.
Ito. Ay,
Oo, yan, oh.
tikman natin.
Ang dami, oh.
Partner. Dito na po tayo sa loob.
Ayan.
Ayan po.
Opo. Ito, oh, mga grapes, oh. Ayan po, oh. Tingnan nyo.
Pero kung pangkain na,
Ayan, oh. Grapes. Eto.